Sisilip natin ang alaga ating manok. Ayan o. Oh. Yan. Ang alaga nating manok. Pasilip natin. Wala. Oh. Diba? Mini farm, mini farm mga kastoy. Ayan o. Oh. Diba? Pinatilyo na. Pinatilyo na yung mga alaga natin. Ayan. Mini farm. Mini farm. Baka po may gustong mag-donate sa akin ng manok dyan. Baka naman. Mini farm. Sinubukan natin ng ano, pang business. Yan po yung mga manok natin. Mga idol. Baka naman. Mini farm. Mini farm mga kastoy. Baka po may gustong mag-donate, marami pa akong pwedeng lagyan ng pwesto. Ayan. Tatlo lang po yung tandang. Yung dalawa, <laughs> pinilit ko ng tinali. Yung magbibitilyo ko. Ayan. Pero isang itali. <laughs> Diba? Yes, persa na nga tali. Diba? Ayan lang po oh. Baka naman may gustong magbigay dyan. Mga kastoy.